Ang layunin kasi rito ay makuhanan ang pagsagot nila sa isang simpleng tanong na nakapaskil sa labas. Bagaman isang bagong karanasan ito para sa mga bata, hindi naman sila nag-alanganin na subukan ito. Ang ilan ay tila napapaisip sa tanong. Ang iba naman ay napapangiti na lang at mukhang excited.
Ang nagpapasaya po sa akin, ang mga brother po dito. Kasi po minamahal po nila kami. Mga laruan po. Papasaya po sa akin mga kaibigan ko po dito. Kotse po. Kotse po. Robot po.
Meron din pala ritong magkapatid, sina Orlando at Edwin.
Ah, si Orlando aggressive yan. Si Edwin hindi. May time noon na naglaro sila. Si Orlando hindi pumapayag na siya ay nadaya. Si Edwin naman, ang ugali niyan, o para wala na lang gulo, sige, iyan niya, sa'yo na eka yan.
Laruan. Jeep.
Gusto ko po ng maraming laruan kasi po wala po akong laruan.
Naging kanlungan din ang ampunan sa mga batang biktima ng child abuse tulad ni Conrad.
Laruan po, tsaka po yung remote control, tsaka po bisikleta.
Nagpapasaya po sa akin lahat po ng tao kasi po kung wala pong tao, ikaw lang po mag-isa malulungkot ka.
Mga jolen po.
Nagpapasaya po sa akin na mga pagkain po, mga spaghetti po, mga fried chicken po, lechon, kung ano pa pong masarap na pagkain.
Service car po. Bagong damit. Tsaka sapatos. Kasi matagal na po akong hindi nakakabili ng mga personal kong gamit.
Memory card lang po na 2 gig, small size lang po. Dahil mahilig po kasi ako sa music.
Karamihan sa kanila ay nangungulila sa pamilya.
Ang nagpapasaya po sa akin ang mga magulang ko po, tsaka tatay ko po. Yun lang po.
Gusto ko pong makapiling ang pamilya ko po. Gusto ko pong makasama ang aking mga magulang.
Ang bagay na mapapagsaya sa akin, ang makapiling po ang aking mga magulang. Kasi po namimiss ko na po sila. Gusto ko lang pong makita ang mga magulang ko po.
Yung po mga bata, karamihan sa kanila ay wala ng tatay. Ngayon, para makapagtrabaho yung nanay, na kailangan interest nila dito yung kanilang anak.
Yun po ang karamihan at meron din naman na nawawala lang. Hindi matagpuan kung, o hindi alam na ng bata kung taga saan siya, maging pangalan ng parents, ni apelyido nga hindi na alam.
Ang bagay po na nakapagpasaya sa akin ay gitara. Kasi po, doon ko po naalala yung kapatid ko sa tuwing kakanta po kami. Yun po ang hawak namin gitara at yun po ang nakakapagtanggal sa akin ng kalungkutan.
Ayon kina Brother Francis, ulilang lubos na raw si Nelson. Dati niyang kasama ang kapatid na lalaki sa isang ampunan, pero kinailangan muna silang maghiwalay kung kaya nailipat siya rito. Hindi lang ang mga bata ang maaring magpahayag ng kanilang sarili dito sa video booth. Welcome din ang mga nangangasiwang volunteer.
Pag nagpapakasaya sa akin ay mabigyan po kami ng mga karagdagang pangangailangan ng mga bata, kagaya po ng mga kumot, banig, at unan para po maging komportable po ang aming mga alagang bata.
Na nagpapasaya sa akin ay yung makita ko na mga bata ay natatransform.
Sa simpleng tanong na ito, unti-unti namin nakilala ang mga bata at volunteer sa Bahay ampunan. Para kay Brother Francis, hindi raw siya magsasawa na ipagpatuloy ang kanilang misyon.
Eh habang ang Diyos ay nagbibigay ng biyaya para sa akin o sa amin, eh gagawin ko po ito. Dahil nga po, masarap sa pakiramdam yung makita mo na nagiging maayos ang buhay nila, na instead na papunta sila sa pagkapariwara, eh sabi nga ng Panginoon, eh, yung mga aandap-andap na ilaw ay huwag dapat patayin kung hindi bigyan, iba, ano, akayin sila, ibangon sila, bigyan sila ng pag-asa na sila man ay kaya din nilang makaangat sa buhay.
Wish ko lang.